Ngayong araw ng Kagitingan, muling nanawagan si Pangulong Aquino na ipasa ang Bangsamoro Basic Law. Muli ring nangako ang Amerika na tutulungan ang Pilipinas sa harap ng anumang banta, kabilang ang terorismo. Nagpapatrol, Willard Cheng.
Sa araw ng pagkilala sa mga bayani ng ikalawang digmaang pandaigdig, naalala maging ang apatnapu't apat na miyembro ng Special Action Force na nasawi kamakailan sa Mamasapano. Nanggaling pa ang parangal mula kay Ambassador Philip Goldberg ng Amerika.
As we commemorate this Day of Valor in the Philippines, we honor all those who have fallen uh, in the name of freedom. And we also honor the memory and heroism of the forty-four Special Action Force members who laid down their lives to protect us all against a modern scourge, international terrorism.
Sa interview, iginiit ni Goldberg na suporta lang ang papel ng Amerika sa mga misyon para habulin ang mga tinutugis na terorista.
Partnership uh, will be concluded. It's a very important agreement. As for Mindanao, I think everyone uh, knows uh, that this was a Philippine uh, planned and executed mission. We've uh, worked very closely with the Special Action Force, with the Special Operation Forces of the A F P, and uh, as long as we continue to do so, it's always in support and at the request of the Philippine government. So what we're doing uh, is simply to be good partners, good allies.
Defense Academy of Japan as the first female cadet from the Philippines.
Nangako naman ng Japan na tuloy ang buhos ng tulong para sa Mindanao. Ang bansang nakalaban noong World War Two ang siya na ngayong pangunahing pinagkukunan ng ayuda ng Pilipinas. Muli ring nagsorry ang Japan sa paghasik ng dahas noong panahon ng gera.
May this friendship be forever. Maraming salamat po. Standing here today at the Mount Samat Memorial Shrine, I wish to express our heartfelt apologies and deep sense of remorse for all who have suffered during those fateful days. We all remember and never forget what happened here.
Sinamantala ni Pangulong Aquino ang okasyon para muling ipanawagan ng pagpasa ng Bangsamoro Basic Law.
Maraming salamat po po program sa pamamagitan ng mga formal na kasunduan ng mga respeto ng nakinabang sa mga nasabing Isipin ninyo, ang dating kalaban, ngayong katuwang na natin sa pagkamit ng kapayapaang makatarungan sa lahat.
Anya napatunayan ng walang patutunguhan ang digmaan.
Sa pagbubuklod natin upang itaguyod ang kaayusan sa Mindanao, higit natin mapapalawak ang pagkakataon para sa ating mga kababayan. Sa pamamagitan nito, wala nang mauudyok na pumanig sa mga radikal, terorista at sa mga nagsusulong ng pansariling agenda.
Sa harap naman ng iba pang hamon, mapakalamidad o iba pang banta, muling nangako ang Amerika na sasaklolohan ang Pilipinas. Willard Cheng, A B S C B N News.